So ayan po mga kalangga, uh, again, syempre, uh, punta muna tayo dito. At ayun oh, mga maulan na po dito ngayon ano, ayan oh, matubig na. So tatanungin po natin kasi may pyesa na kulang. At uh, ngayon, tumawag si Emma Balabis, pinapa-sure po sa akin kung ano talaga yung kailangan na i-order na pyesa. Kaya ayun, punta tayo dito. Tanungin lang po natin kung ano yung uh, ayan. Tanungin po natin si Tatay. Ayan, si Kuya Dong. Sige. Ay, sarap ah. Ay, boss, ano yung sabing in-order na, Kwan? Kasi tumawag sa akin uh, sa Davao. Ano yung piyesang...
Heater plug po.
Ha?
Heater plug.
Ah, heater plug.
Tatay, binigay mo na po yung sampol. Taydong.
Apa sisa? Sisa. Ah, yun daw pong ano, heater plug.
Yung heater plug yun, uh, pinakang heater plug. Uh, ilan yung kailangan nun?
Heater plug po. Isang set na po yata yun.
Ah, isang set na heater plug.
Tapos po yung injector kayan, nasa calibration po.
Ah. Hmm.
Pinapatest namin. Kasi pag na-stuck yan, na-stuck up po kasi na.
Hmm. Ay, ah, sige. Ah, heater plug lang yun. Kuya, yun lang heater plug ang kwan doon? Heater plug? Apat. Apat. O, sige po. Okay, thank you. Heater plug po pala mga kalangga. Ewan ko bakit uh, pinalitan. Hindi natin alam.
Ayan pala yung ano, ano, binalik din.
So,
Kailangan din pala.
hindi. Hindi na yun babalik. Ayan po yung mga yung heater plug mga kalangga, dito yon. Ito yung heater plug. Ayan oh, dito. Yun yung uh, pinakang uh, nagkokon po yun. Kapag malamig, yun ang hinihit heater para umistart. Pampainit po yun. So ngayon po ano, nakasalpak naman na ang kanya, ang makina. Yun lang nga, yung injector, siyempre kailangan nga ipakalibrate, uh, pinatesting. Ganon talaga ano. Pero kung pwede po siguro yun, kahit na hindi yung Wala na kasi dito yung kwan, heater plug lang. Dito po talaga ano, uh, kailangan talaga papalitan lahat kapag yung kwan. Yung heater plug na yan dito yun, oh. Sa kabila. Ayan, malapit na po siyang umistart din at yun na lang ang kailangan. Ayan, so yan po mga kalangga, yan na muna ang update sa ngayon. Mm-hmm. Ayun nga, tumawag si Ima Balabis at ayun, bibigay lang natin yung, hanapin nga natin yung model nito.
Sus, ang ginawa pang basahan yung
Wala man yan.
gloves.
Ito, kuha na mga ito. Uh, twenty ten pala ang model niyan. twenty ten.
Screenshot.
Ayan.
Ay, wala man pala itong ano.
Ito po ang model niyan, no. Basta kon lang, bongo. Or dito. Ayan. Okay. So pag baka po tumawag ulit, ano, apat na heater plug. Yan lang naman.
Ah, apat na heater plug.
Hmm.
Anong ano yun? May
At ayan oh, yung pinatanggal ko sa kanila na dati. Ayan. Ayan, naibalik na. Ayan. So ngayon po ano, nandito po kami ni Amor at yung kainitan na. Hmm.
ano sabing ano kanina sabi ni Ima yung parang may number three o four, ano yun?
Wala, walang number three yun. Hmm, basta heater plug yun.
Ah, heater plug lang.
Heater plug lang, wala naman po yun. O sige po. Ah.
I-make sure mo ha. Yun na daw talaga? Ha?
Mm. Oo. Yung heater plug na yun, apat yun. Kasi po ano, uh, dalawang araw ako hindi pumunta dito. At yun, kala ko okay na ang lahat. Pero okay lang. Tapos na. At uh, yun na lang po, heater plug na lang. Okay na yun. Yung kwan, tawagan natin si Imam Balabis.
May load ba to? Dito ka mag-ano, oh.
Ayan, good morning po sa ating lahat mga kalangga. Ngayon po nandito tayo sa L B C para kunin po natin yung uh, pyesa na para kay Bongo. Ayan, yung likod po natin yan yun ng L B C. At uh, yun nga po, kukunin natin yung uh, pyesa padala nila Emma Balabis dito po, nila Dodong Ruel dito sa L B C para sa Bongo. Ayan, good morning po sa ating lahat mga kalangga dyan at syempre sa Rosel Community. Ayan, good morning po sa ating lahat. Uh, sana ano, uh, lahat po tayo nasa mabuting kalagayan. At uh, syempre lalong-lalo na sa dalawa nating idol. Ayan, kay Roel of Malalag, Reychellemoralesvlogs. At uh, sa Roboys, Rogers po mga kalangga, huwag po natin kalimutan na support. At syempre po ang inyong lingkod, uh, Marios Vlog. Ano po, ayan. Sa ngayon po ano, medyo maulan dito. Kaya uh, medyo tinanghali po tayo. Eh, pinapahupa natin yung ulan. So ngayon po, kahit na may ambon-ambon na konti, okay lang po. Ayan. Samahan niyo po ako para kunin natin yung uh, P S ni Bong. Ayan ha. Ayan po mga kalangga, nandito na yung kuwan. Kay Ruel nga.
Iya po.
Mm-hmm.
Pangalan pirma mo po, sir.
Bigay ko na lang kay Kuya. Okay na. Okay. So ito po uh, mga kalangga, nakuha na po natin itong uh, uh, galing po ng kwan. Pinadala ni Ima Balabis. Ayan, kay Ima Balabis oh. Ayan. Ayan, kaya nakapangalan kay Ruel Matubang. Ayan. So ayan, Camarines Norte. Ayan, Alawiha. Okay po, ayan. Uh, so ngayon po mga kalangga, ito po ay para kay Bongo. So dadalhin na po natin to sa kay Bongo para matapos na po ano. Dami na ng mga naghihintay nito, grabe. Ayan. Ngayon nga po ano, kahit na maulan, pinuntahan na natin at uh, marami pong uh, nag may message na update kay Bongo. Ayaw ko na po sana <laughs> kumuha, kaya lang uh, okay lang po, walang problema. At uh, sa ngayon po ihatid na po natin kay doon sa talyer itong pyesa ng Bongo. Okay, samahan niyo po ako doon sa doon sa po sa talyer, samahan niyo po ako.
So ayan po, uh, ayan dadali, ibibigay na po natin itong kon dito sa talyer. Ayan oh, maulan po dito, ano, grabe ang ulan dito ngayon. Yung matubig na. Ayan po mga kalangga si Bongo. Uh, tama-tama lang yung ulan. Ito wala yung mekaniko at yun yung ano, hinihintay nila to. Kuya, yung mekaniko ng Bongo.
Si
Wala dito? Sino nasa taas?
Nandun po yata sa kabila.
Ay, nandun. Hmm. Sige. Yan, wala po dito yung mekaniko ng Bongo. At eh, puntahan natin dun sa kabila. At uh, doon natin ito ibibigay. Ayan. Silip ko po kay, kay Bongo. Ayan po si Bongo, ano, ang makina niya tapos na. Ayan, ito na lang ang hinihintay itong uh, dala natin. Kaya i-start na po yan si Bongo. Pag nalagay na to, mga <clears throat> isang araw lang, tapos na yan. Kaya po maulan, ano, kaya hanapin natin yung uh, mekaniko. Ayan. Ay, andito, andito po siya. Ayan. Boss, nandito na po yung kwan. Ayan, tingnan nyo nga po kung okay siya.
Tag-ulan na naman ngayon. Grabe.
Ayan.
Okay po. Okay. Kailan mo po na maikakabit yan?
Pagka na nalibre ako dito.
Hmm. O sige po kuya.
Sige, sige, sige.
Okay po.
Iwan mo na lang dun.
O sige po, dyan na po. Yan, ano. Yung isa, hindi po yun, yung sending unit, hindi pwede yun. Ano, yan nga, dala ko.
Oo.
O sige po.
Pero sige.
Pa. O sige, bye-bye. Ayan po mga kalay, ikakabit niya na raw yun. Hmm. Hindi ko na po kinunan yung kanyang uh, mukha ano, dahil uh, yun nga, uh, nagreklamo noon na huwag daw kukunan yung kuan, yung mukha. Ayan. Di okay naman po ang kuan niya ngayon. Yun nga, ikakabit na rin daw. Kaya lang maulan po ngayon, no? Ayan. Ayan, ayan.
Ayun na po yung mechanic mga kalangga. Ayan. At uh, yun po ano, uh, ikakabit na lang yun. Titingnan natin mamaya. So ayan po mga kalangga ano. Ayan, naka, nakausap natin po yung foreman at uh, uh, sabi niya tatapusin na po, baka ngayon or bukas start na yan. Kaya nga sabi nila uh, kung mag delikado, uh, hindi naman talaga daw dapat na mag-vlog dito sa loob dahil uh, isang kon din yung kasiraan din ng talyer. Kaya ginagaling po natin yun, ginagalang natin yon. Kaya sabi niya, huwag ka nang mag dahil mag-alala dahil uh, matatapos naman to, ikakabit na yun. Nandun na po yung mekaniko at yun nga hindi uh, ipinagkuha na rin sa atin na yun nga hindi na raw pwede mag-vlog dito sa loob dahil uh, kasiraan daw po ng kanilang workshop ang talyer. Kaya ginagalang po natin yon. Ayan. Sa lahat to, ano, maraming salamat din sa lahat ng mga sumusuporta at saka sa mga na medyo hindi po nakakakilala dyan sa akin ano na ako raw ganon, pabaya ako. Uh, sana po ano maunawaan ninyo ang kalagayan ko rin dito. Uh, nagkoko lang po tayo. Dinidipinsa na dinidipinsahan natin yung uh, ang lahat po ano. Ayaw natin ng gulo, ayaw natin ng issue. Kaya ayan po, uh, sa wakas matatapos na rin po si Bongo. And maraming maraming pong salamat. Okay.